Orasyon kontra sa kabit ng asawa mo. Panginoon, gabayan mo po ang puso at isipan namin. Ilayo mo kami sa tukso, sa kasinungalingan at sa mga taong sisira sa aming samahan. Ibalik mo ang respeto, pagmamahal at katapatan sa aming relasyon. Kung ano ang para sa amin, panatilihin. Kung hindi, ipakita ang tamang landas. Bigyan mo ako ng lakas, liwanag at kapayapaan. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin o di kaya iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Ideros Imamis Crote, Ideros Imamis Crote, Ideros Imamis Crote. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa hindi na manghimasok ang kabit sa iyong buhay. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.